Araw na lang naghihintay sa iyo. <laughs> Ayan mga palangga, day in my life mga palangga, kitang-kita nyo. <laughs> Hindi yan karning baboy mga palangga, kilikili mga. <laughs> Medyo puti-puti pa siya gamay mga palangga. Medyo puti kasi laway ng asawa ko pinapahid ko dyan mga palangga. Tuwing umaalis ako ng bahay, yung laway niya, lagi kong kunikolekta at pinapahid ko sa aking kilikili. Ah, puti. Dapat ganun ang ginagawa niyo mga palangga. Ha? Yung aking raincoat, bali pangatlong araw ngayon nakalambitin lang siya dyan sa may <laughs> area kung saan siya nakapwesto dahil sa grabe. Mula Huwebes, Sabado na tayo ngayon mga palangga. Huwebes, Biyernes, Sabado. Yung ulan sa Metro Manila, no? Kaya tiki-tikitoy lang muna yung paa natin dyan. Ang asawa ko dyan, medyo busy sa kakaligpit ng mga uh, kung ano dapat ililigpit dahil yung anak namin, grabe. Wasak-wasak yung mga gamit namin. <laughs> Yung isa, oh, yung R R ko, yun, yung tinago pa yung dalawang kamatis. <laughs> May dalawang kamatis magbitbit. Ayan, yung asawa ko lalabas. Bibili ng shampoo dahil sa maulan ng panahon, gusto niyang maligo. Siyempre, pagkatapos ng ligo niya, alam na, kasunod. <laughs> Eh, ako naman, grabe mga palangga. Bali, tatlong araw, ah, dalawang araw na ako nakalubog. Nasa loob lang ako ng bahay kasi gugustuhin ko bang lumabas at mamasada mga palangga. Kahit paano meron pa rin sana pasahero. Ang problema nga lang, yung baha. Hindi naman natin pwedeng ilusob ng ilusob sa baha ang motor mga palangga kasi mas malaki ang magiging damage pagka laging nilulusob sa baha yung motor mga palangga. Pag nasira sa baha yung motor, nako, mas lalong malaking problema. Kaya yan tuloy mga palangga, tiis lang talaga. Yan, silip tayo sa labas. Kita nyo naman yung motor ko, motor ng kapitbahay ko. Yan, mga nilalamig na sila mga palangga. Kita mo naman yung mga araw na, ah, yung ulan na mula Huwebes hanggang ngayon mga palangga, patak, walang tigil. Grabe na yan. Pakita ko lang sa inyo yung aking nabiling sun, ah, ano, um, Crocs na suot araw-araw mga palangga sapagkat yung aking gamit nag-retired na. Ayan, habang nakikita nyo yung aking Crocs, yan naman, kita nyo na naman ang tulo ng alulod na talagang tuloy-tuloy yan mga palangga. Yung ulan dito, hindi siya super lakas, no? Kaso, halos walang tigil, tigil ng ilang minuto, ilang saglit, ayan na naman, babagsak na naman. So, talagang ang mangyayari dyan, ah, baha talaga, magkakaroon ng baha kasi alam niyo na ang Metro Manila mga palangga, mabilis pa sa alas kwatro yung baha dito sa Metro Manila, kahit sang area. Kunyari, ah, Quezon City, walang baha. Pagdating mo ng Metro Manila, ah, Manila, Manila area, sos nako, bago ka makarating ng Manila area, eh, Espanya pa lang, mula Quezon Ave, Espanya, nako, lutang ka na dyan, mga palangga, kasi bumubulwak na yung tubig dyan sa mga drainage ng ano, no, ah, mga drainage nila, sapagkat, ah, yun nga, ang tubig, halos walang maexitan pag nandito sa Metro Manila. Yun ang problema namin mga driver.
Kaya tago talaga pagka ganitong ulan. Wala talagang magagawa eh. Kasi yun nga, kung ilusob mo yung motor, mas malaki yung gastos na paproblemahin mo kung sakaling masira. Dahil sa tubig baha, mga palangga, no? Kaya ito, malamig ang panahon, wala tayong magawa kundi ang asawa natin ang ida-drive na lang kaysa sa motor, yun, di ba? <laughs> God bless.